Po, isa lang masasabi ko. Huwag kang umayaw. Kasi may batas ang Pacquiao team.
Pasalang nyo nga po sa ring. Pasalang nyo nga sa ring.
Boss Jack, asan tayo, Boss Jack?
Sa may gym ni Senator Manny.
Yan. Titingin lang tayo ng ano. Ano? Titingin. Ano?
Boss!
Hi, sir.
Magandang araw po, magandang araw.
Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ay, oo nga. Si Senator Manny, oh. Oo nga, suwa. <laughs> Ano pasaraduhan? Ay. <laughs> Galing. Wow, sana all.
Tape. Scotch tape na lang, Kuya Arnel. Pwede dito. Scotch tape o kaya packaging tape. Yung kulay silver sa kanya.
Ay.
Si Kuya Arnel, Coach of the Year yan.
Ah, si Coach. Hello po.
Marlon Tapales.
Idol, idol to eh. Idol ng mga chika big to eh.
Kaya nga eh. Kuya Jack, pinapabalutan ko na.
Akala ko ano, manonood lang tayo ng sparring.
Ah, dito, dito, pwede to, pwede to.
Scotch tape. Tsaka dito.
Pati yung bibig, boss.
Pwede yan?
Pati yung bibig.
Ah, walang binda, binda.
Wala na, diretso?
Kahit yung tsinelas na lang.
Oo.
Ay, Kuya Tibo. Pakilala. Kuya Tibo, pakilala kita kay Pakboi, tapos si Boss M ng Evo Helmet.
Siguraduhin mo. Sir, magand good.
Ay!
Yan.
Cherry White!
<laughs>
Bukan ito, dito makaganti ka na dito, Bal. Naktan si Cherry White.
Pasalang nyo nga po sa ring. Pasalang nyo nga sa ring.
Hindi tayo easy boy, ah. Oo. Hindi tayo easy boy. Yan ang tandaan nila, hindi tayo easy boy.
Yeah.
Yan.
Bal ng kapatid niyo, kambal niyo. Ayun o. Kambal na yan. Hindi kayo? Easy boy. Easy boy. Easy boy, okay, okay.
Ayan na, ayan na.
Ayun na, ayun na.
Ayan na. Ayan na, ayan na.
Eh, ito, ito, ito. Pinalit.
Eh. <laughs> Oh, picture, picture sila, picture sila.
Ganyan-ganyan yung ganyan-ganyan yung mukha mo kay Cherry White noon. Ganyan-ganyan yung mukha mo kay Cherry White.
<laughs>
Mabubugbog ka niyan.
Ganito yung, ganito yung nagaligpit ng mga damit ko. Dito.
Ah, hindi gusto mag-angkas.
Ay, sakto po kasi wala akong magagamit na Oo.
Oo. Angkas ka na sa kanya.
<laughs> Yari ka talaga.
Tagalin mo yung ano, may G S to eh.
Ay, sakto. Komportable.
Doon na doon sa ring. Sampa ka na rin sa ring, pwede na yan.
Hindi, palagyan muna natin ng ano to.
Oo, lagyan natin tape.
Ayun na, ayun na, ayun na.
twenty-four rounds.
Lalaban na yan, lalaban.
twenty-four rounds.
twenty-four rounds yan, ha.
O, two days daw, two days.
Patay ka ngayon.
Patay ka.
Patay ka. Patay ka ngayon.
Ay, dadalawa na lang to.
Yun, yun.
Patay ka.
Sparring, bigla ang sparring. Ang tawag sa title na to, bigla ang sparring.
Isa lang masasabi ko. Huwag kang umayaw.
Saan po?
Kasi may batas ang Pacquiao team.
Ano?
Sabi nga namin dito sa, ang sabi nga namin dito sa Team Pacquiao, huwag kang mag-alala.
Ano, ano yung...
Hindi ka mawawalan at hindi ka rin magkakaroon.
Hindi ka magkakaroon.
Oo, pero ang batas namin dito, pag umayaw, lalo na pag ikaw,
Lo!
pero may sasalo sa iyo sa baba.
No, ayun.
Yan.
Maganda.
Yung kanina.
Ay, pwede na.
Pwede naman.
Ay, Siya?
Ay, pwede na.
Ayoko po. Ayaw mo boxing.
Ayun, nagbaboxing yun. Siya.
Ay, nagbaboxing din.
Turo, tuturuan mo siya.
Like sa.
Oh, parang ngayon.
Hmm, patay ka.
Parang ano, napalumo ko dito.
Halika.
Apply mo yung natutunan mo sa Manila, Herbabi.
Oo. Ito lang.
Yes po.
Diba? Eight times, eight time trainer of the ito.
May trainer ka na.
Ang trainer, opo.
Ito lang tuturo ko yun, tatlong suntok lang.
Tatlong suntok.
Susundin mo lang to. Pag sinunod mo to, lamang ka na. Ganito lang gagawin mo.
Tatlo sa dok.
Okay, okay, okay.
Ha? Jab.
Jab.
Okay?
Jab.
Pag jab mo, jab.
Jab.
Straight.
Pirma mo na insurance to.
Straight. Ano mo, straight.
Straight.
Oh. Tapos, babalik mo. Uppercut ka ngayon. Pag uppercut mo, yan.
Ah.
Palusong.
Jab. Oh, jab, straight, hook.
Oh, ulit, ulit, ulit. Ikaw.
O, sige ah. Testing na.
May, may, may insurance ba to?
Ganito.
Wala.
Ganito lang gagawin mo.
Kaya lang, gagawa ko muna
Jab.
Hindi na po
natin ng
Pag jab mo, jab.
ina-approve, hindi na ina-approve.
Yan, iba naman yun. Pag jab mo, ganyan. Ganyan. Pag ganyan, oh, jab.
Jab.
Oh, babalik mo.
Straight?
Lagay mo nga nga, yan. Straight ka uli.
Jab ulit.
Oh, babalik mo na naman. Hook mo. Oh, yan.
Puro kain yun ah.
<laughs>
<laughs>
Coach, iba yung ginaganyan yan eh. Oh.
Uy!
Oo. Kaya nga yung weaving nga, may weaving nga.
Ayan, iba yung ginag... Sanay na sanay ka dyan. Kaya mo yan.
But, coach, hindi ako pwede mag-ano eh. Psst, psst, magtatalsikan lahat eh. Dito, dito, testingin mo.
Ay, nakuha mo. Ha? Ay, ikaw.
Ikaw.
Stretching ka muna.
Ah, select.
Hinga, hinga malalim.
Sabihin mo muna, boy, bugbog malala.
Oo. Kaya na ayusin ang pagsuntok mo. Sasaluin mo ha, ikaw magbibigay ng instruction, ikaw magbibigay ng instruction sa kanya. Isabihin mo sa kanya kung anong isusuntok niya.
Sabi mo, sabi mo left, sabi mo left right, tapos tutok mo sa mukha mo.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Tinepal ko talaga yan. Hindi yan. Naku, hindi, yung isa lang.
Kaya mo yan, boy. Kaya mo yan, boy.
Yung hapon, yung maliit.
Kaya mo yan, boy.
Hindi yan si maliit, si maliit.
Ayan na. Ayan na.
Yan, yung hapon.
Ayan na. Ayan na!
Muntik na nga, muntik na nakuyapan tuloy.